Good morning everyone! Once again, welcome back to my mini vlog. So dahil day off nga natin, papaliguan natin, ipapa-car wash natin si Baby Red.
So today is Saturday and today is my off. So ang dungis-dungis ni Baby Red. <laughs> Pasimula ang iniwan sa akin yung car, hindi ko pa siya napapalagyan ng gasolina at hindi ko pa siya napapa-car wash. So malapit lang tayo sa mall kasi pag pumunta ako sa mismong palinisan, it's very expensive. So ngayon dito lang tayo sa may parking lot sa mall. Mura lang siya, one fifty lang yung palinis at saka outside lang yung lilinisan sa kanya. So after natin siyang palinisan, palalagyan na natin siya ng gasolina kasi nga wala na siyang gasolina. <laughs> So see you later guys. Malapit. How much?
One riyal five hundred.
Okay, how many hours? How many what, how many minutes?
Time in this
Yeah. Yeah, what time?
आधा घंटा.
One one hour?
One hour? Yeah.
No, ah, okay, because it's too much kacharaya.
Okay.
So one point five lang yung babayaran natin.
So ganito siya kadumi kasi nga nasa tabi kaming kalsada, so maalikabok. So eto yung mga maglilinis. So sila yung... After nga ng one hour, eto na si Baby Red. Super shining, shimmering na. So igagala na.
So nagpapagas na tayo. Here I will close, yeah?
Okay.
Kalas?
Okay, finish.
Finish already close?
Finish.
Close, kalas, yeah?
Okay.
Thank you.
After nga namin magpagasolina, eto nakapark na siya sa harap ng aming bahay. So ngayon, maaalikabukan na naman siya kasi nga, yung parking lot dito is open kasi nga malaki yung parking lot para sa lahat ng mga nakatira. Dito sila magpa-park. So medyo dinikit ko nga siya dito sa may gilid kasi nga nagagalit yung may-ari. Chika lang. Thanks for watching!